Hello, magandang oras, magandang araw sa ating lahat mga people. Kahit ako ay mayroong sipon, ubo, medyo ano yung boses natin mga people. Medyo kakaiba yung boses natin. Ay tuloy-tuloy pa rin ang ating channel, ang ating pamamahagi ng mga kababalaghan at mga pampaswerte at iba-iba pang mga gawa ni Ka Merlyn. So, magandang oras, magandang araw sa ating lahat. Sa mga nanonood dyan, shout out sa inyo. Maraming maraming salamat sa inyong pagsubaybay. Continue sa panunood. Huwag niyo po i-skip ang aking ads mga people. So continue lang tayo mga people sa mga baguhan na nanonood ngayon. Maraming maraming salamat. Nawa hindi kayo magsawa sa panunood sa ating channel mga people. Itong pinapakita ko po sa inyo people ay mga bracelet. Yan. <clears throat> Yan mga suot natin people. Ito ay mga bato umo at bato ara. So dinisplay lang natin para meron tayong magandang performance at magandang views sa ating iba-vlog sa inyo mga people. So itong mga pinakita ko, ito pambabae. Ito naman panlalaki. Katulad sa akin, pambabae, no, na bracelet. So kita natin ng mabuti sa inyo mga people. Yan. At yan. Same lang yan ang ano natin dyan, people. Yan, titingnan nyo ng mabuti. Pareho lang po yan ang karga sa mga pambabae. Ito maliit lang siya. Katulad nito, tingnan mo. Tingnan mo kung ibang style, combination ng ito small and then medium size ang hose na ano natin. Pinapalimusan po ito mga people, mga gamit natin. Kasi <clears throat> may mga sangkap at mga binibili din tayo dyan, mga gamit. So, pasensya na muna sa boses ko, medyo garalgal kasi ewan ko ba, hindi naman ako sumisigaw. Siguro sa panahon, gawa ng ulan, init, at na-stress ako. Tapos, okay na ngayon, wala nang problema. Sinusolve ko na rin naman ang mga simple. Natural lang yan sa atin. Eto, subok ko na to people, kaya makikita nyo may suot ako. Hindi nawawala sa akin ang mga suot. Para alam natin.
Eto naman people, panlalaki kasi may itim. Kasi pagka susuot kasi ang lalaki, naisipan ko pag magsuot ang lalaki ng parang puro pink, no? Puro pink. Tulad nito, puro pink yan eh. Aba, sabihin ako, ano yan, ganito, ganyan. So, naglagay ako ng panlalaki ng itim ang kulay. Combination na lang. Yan, may pink. <clears throat> Kita natin. Pwede rin to sa babae, people. Pwede rin ganito para sa babae. Yan. Yan, mga pips. So, ngayon, sasabihin ko sa inyo <clears throat> kung para saan ang bracelet na ibinahagi at ipinakita ko sa inyo. Bago ko po ito nilabas, ako muna ang gagamit. Diba? So, nasa kamay ko yan. Legit yan, people. Bago ko nilabas yan, at pangalawang labas ko na po ito dito sa YouTube natin, people. Yan. <clears throat> Dahan-dahanin ko lang ang boses ko kasi talagang garalgal. Nakakahiya. Akala mo, laging parang lasing o ano ba. <clears throat> Ito, people, ay sinubukan ko munang suotin. Ako muna ang nagsuot ng una kong gawa. Una naming gawa. Alam nyo ba, nung masuot ko to, hindi ko naman siya iniisip na mangyayari at mangyayari, no? Ito kasi ay pampaswerte sa sugal, sa pera. Kung hindi ka man manalo sa sugal, people, mga anakis ko, mga nag-follow sa aking YouTube channel, kung hindi ka man manalo sa sugal, pero parang nananalo ka na rin dahil araw-araw may darating na swerte. Lalong-lalo na sa kung may negosyo ka, online, or anumang klaseng business meron ka. Ako, people, sabi ko sa'yo, mula maobserbahan kong sarili ko na nagkaroon ako nito at ginawa ko to <clears throat> at sinuot ko, na-observe ko, araw-araw mayroong dumarating sa akin. Araw-araw mayroong dumarating. Araw-araw may ganito. Araw-araw mayroong ganito. No, hindi ako nasisero, people. Sa totoo lang. Kaya sabi ko, aba, ayos pala tong aking bracelet na nagawa. Magaling. Magaling siya sa pera. Magaling sa pasok sa business. Magaling siya sa panawag sa pera, people. Eto, ako dito sa aking YouTube channel, people, hindi ako nagsisinungaling at hindi ako nagpo-post dito na walang katotohanan. Kaya lahat ng gamit ko, people, malangis man yan o anuman, sinusubukan ko muna sa pamilya ko rito at sa mga pasyenteng na napadpad, no? Nagagamot din naman ako, people, online, healing at yung mga naligaw na pupunta rito, ganun ang gamutan.
Pero hindi ako yung taong pinagpipilahan para manggamot. Hindi pa ito ang mission ko. Wala pa. Siguro parating ang panahon na mangyayari at pipilahan ako sa gamutan. Kung makilala na ako bilang isang manggagamot. Kasi ang mission ko iba sa ngayon eh. Kaya people, etong ginawa ko, sana maniwala lang naman yan at hindi. Kung hindi ka naman maniwala, walang problema, walang sapilitan. Eto kasi ay sinasabi ko sa inyo ang katotohanan. Hindi ako katulad ng iba na nag-imbento, gawa-gawa, mga medalyon o anumang klaseng mga makina ang gamit. O, iba mga semento na ang gamit para ipakita na tunay na pampaswerte. People, huwag kayong maniwala sa mga sinisemento nila mga gamit, no? Yung mga nangka nga eh. <clears throat> Mutya ng nangka, people, ay ang ginawa nila. Ano ba na yung mutya ng nangka ko pala? Yung nangka, ang ginawa nila, people, semento lang yun. Halos pare-pareho. Pag nakatagpo ka ng mga mutya, hindi pareho yan, kaibigan. Yan ang tandaan ninyo. Etong akin pampaswerte, people, hands-on na gawa, face na face ginawa, at gabay mismo ang nagturo. At ako talaga, may basbas yan. Kaya yun sabi ko sa inyo, follow ninyo yung taong maganda ang background, maganda ang nangyari sa buhay niya. No? Na maganda namang nangyari sa buhay ko. Hindi ako kinakapos, people, nung masuot ko to. Kaya kadalasan, people, pagka mayroon akong nasa labas ako at nanggagamot o ano man, binibigay ko ang aking mga bracelet. Ay ngayon, hindi ko na binibigay. No? Yung suot ko, suot ko na. Kaya mula nung masuot ko to, yung pink na yan, people, itong ganito, promise, hindi ka talaga masisero. Pero wag mo lang sabihin, wag mo lang isipin na, sinabi ni Ka Merlyn o ni Nanay Merlyn na maraming swerteng darating sa buhay ko. Tapos bigla namang walang swerte. Wag, wag ganun, people. Pag isuot mo to, pag isuot mo tong bracelet na to, yung parang wala lang, yung parang baliwala lang. Malalaman mo na lang sa bandang huli na, uy, oo nga no, parang hindi ako kinakapos ng pera ngayon. Parang tuloy-tuloy yung swerte ko sa buhay, no? Parang walang kapos. May darating man konti, basta hindi ka kinakapos. Promise, totoo po yan. Itong month of September is napakaswerte ng paggawa ko nitong bracelet na to. So sa maniwala lang yan, people, pag hindi naman, walang problema. Ang FB account ko ay Merly Gonza Pontejos. Tandaan ninyo ang aking Facebook account, Merly Gonza Pontejos. Pinalitan ko na kasi marami tayong mga kalaban dyan, no?
Ito lang ang paraan natin, people, para umangat. Kaya sinishare ko sa inyo na ang aking mga karanasan, ang aking mga bracelet na kakaiba ang taglay. No? Maraming salamat, people. God bless po sa ating lahat. Naway makakatulong ako sa inyo. Bye muna sa ngayon.